Guys, pakain tayo ng mga pusa. Uy! Come! Come on! Come here! Come! Pakain tayo. Kainin natin sila. Feeding, feeding the cat. Mangaw, mangaw. It's na kayo, it's. It's na ba, it's?
Ba, ang dami ah.
Para lang sa kanila. Mga pusang gala. Ang pagkain nila guys, oh. Isda, oh. Kaso yung ano nga lang. Mm, sa liig ng isda at saka yung hasang, ulo. Ay, hasang pala. Hmm. Pero hindi na masama guys, ha. Si ano yan, masustansya yan para sa pusa. Yung ating mga pusang gala, oh. Healthy niyan guys, oh. Doon yung nanay. Ang nanay nakatingin, ang nanay. Iniwan niya dito tapos yan, inalagaan na dito. Laki na. Yung nanay nila, oh. Nag-iwan ng kanilang anak. Taba na rin ang nanay eh. Yung house nila. House. Ang laki ng nanay. Grabe, ang taba ng nanay. Buntis na naman ng nanay.
Juicy yung isa. Juicy. Ito wala na to. Ano na to eh. Taba ng nanay oh. Libsog ang katawan ba? No? Sarap isupaw.
Ang taga-ubos ng ano yan eh, pagkain nila eh.
<laughs> Siguro mas malakas pa kumain yung nanay sa tatlo.
Oh, lahat ng natitira nila dyan. Oh, yung mga kanin-kanin, wala nang natitira, inuubos niya.
Hmm. Ang bilog eh. <laughs>
Ang tawa, di ba?
Hmm, bilog ng katawan. Ayan, pumasok na yung isa. Tapos na kumain. Yongski! Hmm. Dila-dila na. Grabe yung nanay, ang laki ng katawan. Oh. Hmm? Siba kumain. Yan, gusang mga gala. Mga galang pusa, guys. Yung tatlong anak niya, iniwan dito. Pero ano na, kumakain na nung iniwan niya na gala-gala na.
Ang bilis lumaki. Yan yung nanay nila, yung brown. Ang laki, no? Ang lusog, oh. Ang katawan. Yan, dalawang lalaki yan. Yan lang babae.